Yeah.
Ayan, laki oh. Oh.
Ha?
Gusto mo, labas mo. Parang maganda views. <laughs> Acheng! Ano ba tinitingnan mo, bebe?
Tara mga idol. <laughs> Tingnan natin yung huli ni Ka Engay Vlog.
<laughs> Ayan po mga idol, isang magandang umaga po. Ito po yung aking hinuli mga lods ngayong umaga. Hindi ko na lang po na video kasi gawa nung ako lang po mag-isa. Lumusong po ako ay alas 5, alas 4 na po ng madaling araw. At nakauwi na po ako ng 5:30 ng umaga. Ayan po mga idol. Tignan niyo po yung aking hinuli.
Yeah.
Yun.
Ih, laki.
Pakalalaki oh. Ayan. So solid oh. Solid na solid mga lods. Napakalalaking tilapia oh. At dalag.
Ha?
May pambigay na naman tayo sa ating mga buyer. Ayan mga idol, napakalaki ng tilapia oh.
Yeah. Isa lang? Yeah.
Oh. Kukunin na po yan mga bandang alas 8 ng umaga.
Yeah.
Ayan, laki oh. Ayan, laki be oh. Biyahin mo muna sa drum. Napakalalaki mga idol. Nagbibiyay si Lola ng fish. Daming huli ni Lola no be. Yung aking mahiwagang drum. Yan ko po siya laging binibiyay.
Kay Marley.
Ha?
Patay niya isa.
Namatay.
Tara mga idol, bayin muna natin yung ating mga bulik na malalaki. Ayun no.
Ayan, daming huli ni Lolo. Oh, wow, lalaki.
Eh, dulo.
Ang tilapia oh. At kaya mga idol, mga 12 kilos po yung hinuli ko ngayong umaga. Tansyahan lang po yung mga lods. Alam ko na yan kasi nanggaling sa aking biyayan si Wiki. Ay, okay. Dami oh. Wow. Wala nang tibo yan.
Eh.
Kahuli pa tayo isang hito. Oh, yung igat. Yung gurami, malagay na lang sa rep.
Ire.
Oh, yan, sama buhay yan. Kuhuli ko lang yan. Lahat yan. Yung igat, bukod mo na lang ng drum.
Yeah.
Yeah. Kaya yung aming bulig.
Yan, tubig. Ito pa?
Isa pa, isang timba pa. Wow, daming fish. Lalaki mga lods. Jackpot na naman ako ngayon. Isang piraso lang po yung nahuli kong tilapia. Oh. Padalawang gurami. Napakagulo mo, be! Kailangan po natin pinalalagay pag nagbibiyahe tayo yung tubig balon para po hindi siya namamatay kasi may gamot. May chlorine yung nawasa. Kaya kailangan tubig balon.
Ano isa?
Silin mo sa timba. Ayan mga idol. Kami po ay magpapaalam na. Oh.
Paalam na po.